Fishing hunting. Yung sapa. Medyo mabilis na agos pero maraming lutang. Di lang kita sa video natin eh. Maitim yung tubig. Ang daming lutang. Ayan sa bandang ilalim. Sana bago mawala yung lutang makarami muna tayo. Magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Narito na po tayo sa spot kung saan tayo muling mamumutok dito sa Sapang Bayan. Sana po swertehin tayo na makahuli at ang makapag-uwi tayo ng pang-ulam. Ayan mga ka-fishing hunting. Bago tayo magsimula, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Boss Adrian Santos ng Bulacan, Bulacan. At shoutout po kay Tatay Sunny Boy 23 na patuloy niya tayong sinashoutout. Shoutout po kay Redwards at kay Raymond. Maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong suporta at sa mga pag-share na aking video. Shoutout po kay Friend Fernandez at kay Aegis Habi, Oliver Abagon. Yan, sa mga tropa natin sa Zambales. O paano mga ka-fishing hunting? Pwesto na tayo at nang malaman natin kung tayo makakahuli. Yan, tutukan tayo. Ito naman natin mga ka-fishing hunting. Ayan, sumabit. Yun. O ayan mga ka-fishing hunting. Unang isda natin yan, oh. Good size, oh. Tunay. Itlogan na pala yung tilapia. O ayan. Sana makarami muna tayo mga ka-fishing hunting bago mawala yung lutang.
Wala na naman. Ito. Ang tinamaan natin. Yan mga fishing hunting. Tinamaan natin siya. Sana huwag sumaklit para di tayo mahirapan pagkuha. Bumaba na nga po pala tayo doon sa pwesto natin sa Bayabas. Medyo bumilis ang agos eh. Kaya bumaba na tayo. Pero maraming lutang mga fishing hunting. Mahirap. Mahirap anuhan, putukan. O yan mga fishing hunting. Good size na naman itong nadali natin ito. Tignan natin. Yan o. Yan o. Good size mga fishing hunting. Layo ng bala natin. Oh. Ito lang, hindi tayo magbabalik-balik. Ayan o. Ayan lang yung sapa mga ka-fishing hunting sa likod natin. Ayan. Ayan o. Bumilis na tsaka umitim yung tubig. Pero may mga lutang pa. Kaya lang mahirap aninawin yun ng tunay. Nawala. Ayan mga ka-fishing hunting, tinamaan natin. Ayan. Tinamaan natin. Yan mga ka-fishing hunting, oh, good size.
Yan, tihaya. Yung tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan o. Yun o, tihaya. Tignan natin sila. Yan o, good size o. Ganda ng mga patamaan natin. Mga ka-fishing hunting, tulog eh. Yeah. Ano, mga nakabakas lang sila mga ka-fishing hunting.
Mga ka-fishing hunting, huli natin. Dito ko na napakikita sa bahay. Yan. Sulit naman at kapag uuwi tayo ng pang-ulam. Yan mga ka-fishing hunting. Yung huli natin. Yan. Salamat sa biyayang pinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.